Magandang araw po sa mga nanonood at sa mga subscribers. Kumusta po kayo? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Ang atin ngayon panibagong adventure, dito tayo sa isang lugar kung saan pupuntahan natin yung malupit na silid ng mga Japanese noong World War II. Kung makikita natin dito ay pababa, isa itong kampo ng mga Japanese noong World War II na ito ay ginawa na nila ng pasyalan. O diyan sa baba, mga establishmento o mga dati na itong mga nakalagay na mga estruktura ng mga Japanese. Kung makikita natin noon ay doon sa unahan ay ito ay mga ginawa na ng ini-improve na nila. Pero ito pa yung dati. Sabi daw ng atin kaunting nakapanayam. Dito pupuntahan natin yung mga nasira na mga estruktura noong World War II na ito ay kinubkob ng mga Japanese at nakubkob naman ng mga Amerikano, Pilipino. At ayon sa atin pananaliksik ay marami dito nagbuwis or nagsacrifice na buhay. Ito yung makikita natin na malupit na silid ng mga Japanese. Pag nagkasala, dito nila dinadala. Itong step na ito, bibilangin natin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mayroon po isang malaking bato. Nakapagtataka nga sa number 8, the last step ay mayroon bilog na bato. Makikita natin ito sa paligid, mayroon ito 10 feet na taas. Ito yung malupit na silid noong kapanahunan ng Japanese era. Ay dito daw pag nagkasala ang mga Pilipino or sino man nagkasala sa kanilang gobyerno, ay dito nila dinadala at malupit at dito nila ini-stock. Kung makikita natin ito sa left side, mayroong Chinese or Japanese character. Hindi ko na maintindihan itong nakasulat. Ngunit papasukin natin ito. Ito yung kanyang opening or door na nasa 7 feet ang taas. Dito sa right side, ito yung texture ng mga parang semento nga wala itong bakal. Ito yung ceiling niya na hindi pa ito talaga nabago, kundi ito la ay nililinisan lang nila dito sa mga caretaker. Ayon pa, ito daw ay dati itong upuan nga hindi binago, parang gin-preserve nila.
Dito sa may banda ng front ay may butas. Ang color ng ibang para itong semento or clay nga matigas nga pinatong-patong. Dito sa butas may basura. Talaga pag atin talaga kabayan, no, eh magpupunta lang diyan, isisiksik pa yung basura. So continuous. Eh ito yung sa labas. Pag maglabas din ang isang na stuck dito na tao, ay hindi din makakatakas dahil nga ay mayroon din doon pader. Walang exitan ito. Yung entrance ay exitan din. Kaya malupit. Dito mayroon nakasulat nga hindi ko ito maintindihan kung ano ito. Isa la siguro itong markers na hindi kung sino ang gumawa or kalikasan. Kung makikita natin itong side or ceiling ay matigas na parang semento or semento ito na walang bakal ang kanilang structure na ginawa, struktura. Dito may butas sa pader sa tapat ng pintuan ay diyan sa ceiling parang may square. Kung makikita natin, ayan, parang may sekreto diyan. So dito may 3 step naman pababa. Ito yung out na niya. Dito may rebulto pero may ulo yan, parang wala na. Yan ang entrance, yan ang exitan din. So hindi makakatakas basta-basta dahil may 10 meters ito ang taas paikot. Para siyang balon, mga ka-discover. So ito yung upuan na yan lang ang free ng isang may kasalanan pag nagkasala sa mga Japanese. Itong pagilid ay isa itong kampo ng malaking noong mga panahon ng mga Japanese. Eh wala pa silang binago kundi tinataniman lang nila ng mga halaman. Dito mayroon sila, tawag dito ay monument or friendly. So ito, ano, marami, marami sa atin na mga kababayan ang nag-sacrifice or sino man. So marami po salamat sa panonood at nakita natin itong malupit na silid noong kapanahonan ng World War II. At maraming salamat po sa panonood.